What's up sa inyo mga par? Nandito kami ulit sa Sibago Pinamungajan. Kasama ang pamilya ni Missus Pinasyalan namin yung lupa nila dito. Pagkadating nga namin eh, nagluto kagad kami ni kaibigan Wewen.
Wala ko agasang. Kuya kay kusinero. Simparing toyo.
At ipapasyal ko muna kayo ng konti dito sa lupa nila Missus Napakaraming tanim ng puno ng saging at puno ng buko dito sa lupa nila Missus mga par. Sa katunayan, puputol kami ng dalawang puno ng buko mamaya mga par, para gamiting materyales sa gagawing bahay kubo dito sa lupa nila Missus Sa totoo lang, napakaswerte nila Missus kasi napakaganda ng lugar at napakalawak ng lupa nila dito. At pagbalik ko nga ay nakita ko si Missus nakahiga na, ang sarap ng buhay. Sana all nakahiga lang.
Parang bakasyonista lang, no? <laughs>
Eh, vlog niya, ma'am.
At hindi pa nga siya nakontento, lumipat pa siya dito sa may sasakyan namin. Mas makakahiga daw siya kasi ng maayos dito mga par. At totoo naman yun. Ganyan kakomportable yung minivan namin mga par. Maliit lang siyang nakikita sa labas pero pag nakita mo talaga siya sa loob, napakaluwag niya mga par. Pwede mo kasing gawing higa ng lahat ng upuan mga par para komportable kang makahiga. O di ba? Angas! At tama na muna yung kwentuhan mga par. Luto na yung pagkain, kain na na! At habang hinihintay muna namin yung magpuputol ng buko, i-golf-golf muna namin ng tuba ni paring Wewen.
Sarap ng tuba ng kaibigan ko.
Ah, parang ano, masarap pa sa Red Horse.
Ito walang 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 hangover.
Walang hangover, meron lang sipa, sipa sa tiyan.
Mayroon pang
Napakasarap ng tuba mga par, lalo na't bagong kuha. Manamis-namis na mapakla-pakla. At di katagalan mga par, dumating na nga yung magpuputol ng puno ng buko. Pagkadating nga nila, sinetap na kaagad nila yung chainsaw nila mga par. At dito nga sinimulan ng chainsaw ang puno ng buko mga par.
Pakabilis lang. Mm.
Oh! Ho, ho!
Yay!
One down. Susunod mga pare, ito yung susunod nila, napakataas. Ah! Oh! Two down.
Pagkatapos ngang maitumba ay sinukatan kagad nila para alam nila kung saan sila puputol. Sinimulan na nga ulit putulin mga par hanggat sa mahati sa dalawa. Aabutan pa nga yata kami ng ulan eh nag-uumpisa pa lang kami mga par. At heto na nga yung kinalabasan ng pinutol nila. Hahakutin namin ni paring Wewen papunta sa labas. Sa totoo lang mga par, napakabigat niya. Ang sakit sa balikat. At dahil napagod kami ni paring Wewen, iinom muna kami ng pampalakas namin. Ang Kulapo Energy Drinks.
Oh, managmong kagkulapo.
Shot sila. Pang.
Silbi.
Inabutan na nga kami ng malakas na ulan mga par at sumilong muna kami sa mga dahon ng saging.
Ano?
Dito sa bukid, pre.
Ah, kwento ka muna, kwento, kwento.
Ganyan talaga yung mahirap, pre.
Mahirap.
Oh.
<laughs> Ah.
Mahirap. Pero, yate.
<laughs> Lumakas yung ulan. Uy, lalong lumakas yung ulan. Sus, Maria Joseph.
Ha? Ato kuna ko dire ah, wala.
Oh, nakakaisang ano pa lang, nakakaisang buko pa lang. Puno ng buko. Meron pang isa doon, yun yun oh. Sus.
Oh, bahay nila paring Louie Boy. Diyan kami nag ano, diyan kami nag-stay pag ano. Yan oh. Diyan kami nagpa-party-party. Ah, wala man sila ngayon. Parang eh, ang alam ko every Sabado, Sabado and Sunday pupunta sila. Ewan ko ba't wala sila ngayon. Hey! What a view! Let's go!
At heto na nga yung mga naputol at nahakot namin mga par, napakarami. Nakakapagod mga par pero napaka-solid na experience at solid na view na naman mga par. Update ko na lang kayo sa gagawing kubo nila mama dito sa Pinamungajan mga par. Dito ko na ulit tatapusin ang video na to mga par, pagod na ako. Adios!